Noong dekada setenta, isang kapitbahay raw ang lumapit kay Apong Lolet. Dala ang isang hatag ng karne na hindi raw nito naibenta nung araw na iyon. Para hindi masira ang karne, ibinabad niya ito sa isang espesyal na sarsa na itinuro daw ng kanyang ina. At kayo ang nag-umpisa ng ano, na, ng tawaging itong tocino.
And tocino, ang yes.
At bakit ho naman tocino ang tinawag ninyo?
Because of my auntie, she's Española.
Ah, o tapos?
She would say, let me taste your tocino.
Okay.
And thereafter, I called it tocino.
Oh. Apong Lolet, ano eh, ang tocino is a Spanish word that means sweet, di ba? Yung, ano yun is, uh, tawag nito,
Yeah.
Tocino, Tocino del Cielo.
dessert eh, di ba? It's a, yeah, tocino del cielo, correct.
Tocino del Cielo, yes.
O, di ba? Paano ho nangyari na tocino ang nangyari sa baboy na ano, na processed meat?
It's like sweet bacon.
Oho, oho.
That's exactly what it means.
Ang pangkaraniwang karne ng baboy, naging espesyal na tocino. Hindi raw inaasahan ni Apong Lolet na ito ang magiging sagot sa kanyang panalangin. How did you get into this business? Paano ho nabuhay ang Pampanga's Best?
I would say it is all divine providence.
Okay.
I remember my friend said to me when she saw me mixing, uh, the tocino, she said, Jan Doña, yayaman ka.
Uh-huh. Yung kaibigan ninyo nag-ano, ah, nag-predict lang sa inyo na itong bi- negosyo ninyo ilalaki ng lalaki ng lalaki.
Yes.
Hindi po ba?
Sabi niya, yayaman ka dyan, Doña.
Yayam.
And it's for the first time I heard me being called Doña.
Aha. Oho.
And then a few years later, she died.
Wow. And then, oho.
Like what she had spoken, everything came true.
Oho. Pero at that time, eh maliit pa yung negosyo, eh kayo hindi nyo naman ma- maisip no na lalaki ng lalaki naman ng malaki-malaki, hindi po ba?
Oh, yes. Uh,
All that time, nasaan kayo, sir?
I was beside her.
Beside, nagmimi, nag-aano din kayo?
Yes.
Nagtitimpla din kayo ng tocino, ganun ba?
yes.
Oo.
Yes.
As in with his own hands?
Yes, with my own hands also.
Nagti kayong dalawa nagtitimpla?
Yes.
Mula sa isang home-based business, naging isang malaking kumpanya ng processed meat products ang negosyo ni Apong Lolet. Sa ngayon ay nakatayo ito sa tatlumpu't limang ektarya ng lupain sa San Fernando sa Pampanga. Ma'am, bakit po ninyo tinawag bang Pampanga's Best?
Naku, kasi noon pa, ang Pampanga is noted for meat products, but it's being called tapa.
Talaga bang the best? Mm-hmm.
And so I changed the processing formula and changed the name. And when I put the brand, I said it should be known that it is coming from Pampanga.
Mm-mm.
Then it should be known that it is the best.
The best.
So I thought, Pampanga's Best.
Kung noon raw ay silang mag-asawa lang ang gumagawa ng tocino, ngayon mahigit isang libong katao na ang katuwang nila sa paggawa ng hindi lang tocino kundi ng iba pang processed meat products na nakakaabot na hanggang sa Middle East. Paano, Mister Hizon, na napalaki yung kumpanya? Ngayon, hindi na lang tocino, marami na rin kayong ginagawang iba't ibang produkto, hindi po ba? Paano yun? Sino na, kaninong ano yun, kaninong pag-iisip? Bakit?
A joint, it's a joint effort of all the children.
All the children na.
And uh, tapos ngayon, malaki na yon at kayang-kaya na nila uh, with the imported machines, the machines na uh, yun ang ginagamit namin.
Oh.
Wala nang mahirap, wala nang, no, no more hard times.
Aha. Bago pumatak ang alas dose ng tanghali, nagmistulang classroom ang maliit na gymnasium na ito sa loob ng compound ni Apong Lolet. Para sa mga kabataang ito, hindi ito isang tambayan, kundi isang silid para sa kumakalam na tiyan.
Hindi lahat po ng mga teacher na kagaya po ng mga teacher namin na tinutulungan ng mga estudyante para magkaroon ng feeding program. At very thankful rin naman po kami kay Apong Lolet dahil isa, siya rin lang po ang tumutulong ng ganito sa aming mga kabataan.
Maya-maya pa, dumating na ang munting handa para sa tanghaling iyon.
Uh, hanggang March po na bigyan ng pagkakataon na pakainin yung mga bata. And then, ngayon pa rin nag-start na naman na tumulong si Apong Lolet.
Sa kabila ng kahirapan, napapawi raw ang kanilang pangamba dahil sa kabilang banda ay mayroong lola na binubusog sila ng pagmamahal.